Woohoo! Panis. Express lane.
Mula sa dating 1,000 pisong multa, 5,000 piso na ang singil sa unang paglabag. Ang bagong multa, eto, 5,000 pesos na para sa first offense. Masususpindi rin po ang lisensya sa second at third offense. Paulit-ulit na ang paalala pero paulit-ulit ding may mga lumalabag sa pagdaan sa EDSA busway. Kanya-kanya silang palusot at meron pang napaiyak pero di pa rin pinalusot.
Woohoo! Panis. Express lane. Luwag naman dito, ano? Kita nyo naman, ang daan, luwag ng normal lane hanggang doon, pero mayroon pa rin gumagamit ng express lane. So baka yon ay taga-probinsya o baka first time nun, no? Nung dumaan na yon. First time dumaan ng EDSA o baka galing probinsya, ngayon lang nakapunta ng EDSA, ng Maynila, kaya doon dumaan. Yun naman ang palaging dahilan. Kung mapapanood nyo sa palabas, ay sa palabas, sa balita, sa TV.
Baka sakali lang, nagmamadali lang.
Mabuti na lang, hindi gaano lagi may bantay dito. Bihirang-bihira nagbabantay dito sa part na to. Kasi kaya nagagawa pa rin nila yon kahit alam nila na bawal dumaan dyan. Kaya pa rin nila nagagawa yon kasi alam ng karamihan ng motorista na walang nagbabantay dyan.
Alam naman natin ang flyovers and tunnels, napakahirap pong i-operate yan. At wala naman tayong tauhan na naka-fix post po dyan, sa mga, lalo na sa mga flyover. Unang-una, napakadelikado. Pangalawa po, napakainit po niyan, wala pong sisilungan ng ating mga tauhan.
Kaya siyempre, ang akala ng iba pwede pa din. No? Kasi walang bantay eh. Halos nagbabantay lang naman sa underpass eh. Lalo na sa Cubao ilalim, Aurora ilalim, Shaw ilalim. So yun lang ang binabantayan. So kaya yung iba, nadadaan pa din dyan. Lalo pag hapon, check nyo pag hapon, daan kayo dyan. Or daan kayo sa Ortigas Flyover, marami pa rin dumadaan sa busway.